Magandang gabi o magandang araw sa inyong lahat. May bago na naman po akong kwento para sa inyo. Ito ay pinamagatang Kakaibang Karanasan sa Kakahuyan, True Story. Ito ay mula sa ating sender na si Genevieve ng Bacon, Sorsogon. Paunawa, ang kwentong inyong matutunghayan ay hango sa tunay na buhay. Ang pangalan ng mga tauhan ay sadyang pinalitan bilang pagbibigay proteksyon at respeto sa mga taong may kaugnayan sa mga tauhan ng kwento. Anumang pagkakatulad sa kaninumang akda ay pawang nagkataon lamang at di sinasadya. Umpisahan na natin ang ating kwento. Hi po, Miss Jen. Magandang araw po o magandang gabi sa inyo. Isa po ako sa mga friends nyo sa Facebook year 2001 pa. Nakita ko po ang inyong post sa Facebook about sa channel ninyo, kaya po nagka-interes akong i-search ito sa YouTube at sinubukang makinig sa inyong mga kwentong kababalaghan. Sa katunayan po, isa sa mga nagustuhan kong mga kwento mo ay ang mga kwentong may pamagat na si Tia at ang kaibigan nitong duwende. Saka po yung Agimat ng San Benito. Mahilig po kasi ako, Ma'am Jen, sa mga kwentong may kaugnayan sa kababalaghan. Marahil po ito ay dahil din sa mga personal naming karanasan at mga katanungan tungkol dito na nais kong hanapin ng mga sagot. Dahil din dito ay nagkaroon po ako ng interes na ibahagi din ang karanasan ng aking ina sa inyong mga tagapagkinig.
Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Genevieve, 43 years old. Kasalukuyang naninirahan po dito sa lugar ng aking asawa dito sa Bacon, Sorsogon. Kasama ng aming dalawang anak. Ang aking ibabahaging kwento ay karanasan po ng aking tiya Andrea ko at ni nanay noong nabubuhay pa ito. Lumaki po ako, Ma'am Jen, sa isang simple at maliit na pamilya. Tatlo po kaming magkakapatid, dalawang babae at isang lalaki. Dalaga na po ako noon nang mamatay ang aming ama. Kaya't mag-isa na lang po si nanay na nagtaguyod sa aming pamilya. Kaya po natuto rin po kaming magkakapatid sa mga gawaing bukid at pagkukopra. Ito po kasi ang pinagkukuhanan ng kabuhayan ng mga tao sa amin. Ang iba po naman na medyo malapit sa ilog at dagat ay pangingisda ang hanap buhay. Noong kabataan ko, Ma'am Jen, ay wala pa pong kuryente sa mga liblib na bahagi ng aming baryo. Tanging ang kabisera pa lamang ang mayroong koneksyon ng kuryente at ginagamit lamang ng barangay kapag may okasyon tulad ng piyesta o may pamisa. Kaming mga nasa liblib ay gumagamit lang ng mga ilawang digaas tulad ng mga sulo at gasera. Iyon na po ang kinasanayan namin hanggang sa aming paglaki ng dalawa kong nakatatandang kapatid. Sa kabila po ng payak naming pamumuhay sa baryo ay naging masaya naman po ang aming kabataan. Usong-uso pa po kasi noon ang mga pagdayo sa mga kasiyahan, sa mga fiestahan ng iba't ibang barangay na kalapit lamang namin. Lalo na po sa mga gabi ng pasayaw o sayawan sa barangay. Buwan ng Mayo po noon at disperas ng fiesta sa Looc. Sa ibaba lamang po ito ng aming barangay na malapit sa dagat. Naanyayahan po kami noon ng aming tiyahin na si Tia Andrea para po makipamiesta at tumulong din sa kamag-anak naming taga roon. Kaya't sabay-sabay po kaming nagtungo sa Looc kinabukasan ng umaga.
Mabato po ang daanan at may sapa pa na madaraanan papuntang Looc. Napapalibutan din ito ng kakahuyan. Maraming malalaking puno ng santol, akasya, niyog, kamyas at iba pa ang makikita sa mga gilid ng makitid na daanan. Kaya madilim kapag gabi na dito dumaan. Dahil malayo ang mga tumpok ng kabahayan sa kakahuyan ay walang ibang makakarinig sa'yo kahit sumigaw ka. Tila po kasi nakukulong lang sa loob ng kakahuyan ang boses o ingay na nagmumula sa loob nito. Kinagabihan po, matapos ang masaganang kainan, ay nag-umpisa na ang pinakahihintay ng mga dalaga at binata. Ang pinakamasayang bahagi ng fiestahan, walang iba kundi ang sayawan. Masaya pa kaming lahat na nagtungo sa court ng barangay kung saan ginaganap ang sayawan para po manood. Bandang alas 10 ng gabi ay nagyaya na sila Nanay at Tia Andrea na umuwi. Subalit nagpaiwan po kami sa sayawan. Balak po kasi namin na hanggang matapos ang sayawan, saka kami uuwi. Ang mabuti pa ay hanapin na natin si Buddy para may kasama tayong umuwi. Madilim na sa daan, kaya maigi na na may kasama tayong lalaki. Ani ni Tia Andrea kay Mama na ang tinutukoy ay ang asawa nitong si Tio Buddy. Ngunit naikot na nila Mama ang buong sayawan ay hindi nila nakita si Tio Buddy. May isang napagtanungan sila na nagsabing nauna na raw itong umuwi at kaalis lang. Mara na Manairon, sundan na natin si Buddy dahil nauna na raw umuwi. Litsiro na lalaki yun, di man lang nagsabi na uuwi na, di man lang tayo hinintay. Ay ano pang pigahalata digdi? Tara na para maabutan natin siya sa daan, kay maalas 12 na baga. Pagkasabi niyon ay mabilis na naglakad na ang mga ito pauwi, dala ang isang malaking flashlight na di baterya. Binilisan nila ang paglalakad para nga maabutan si Tiyo.
Subalit ilang minuto na silang naglalakad papasok uli sa madilim na kakahuyan ay hindi pa rin nila nakikita si Tiyo Buddy. Nagtataka naman sila dahil ang sabi ng napagtanungan nila ay kaaalis lang lamang nito. Hanggang nakarating na sila sa gitna ng kakahuyan at malayo na talaga ito sa mga kabahayan ay wala pa rin silang nakikita ni anino ng asawa ni Tia Andrea. Medyo nakaramdam na raw ng kilabot si nanay, lalo na nang mapadaan na sila sa may magkatabing puno ng malaking santol at malago na puno ng kamyas. Bigla raw kasing humangin ng napakalakas na parang may paparating na bagyo. Saglit muna umano silang tumigil. Pinakiramdaman nila kung may ugong ng ulan silang maririnig. Subalit wala naman. Maging ang hangin daw ay di naman na umulit, kaya nagpatuloy sila sa paglalakad. Nang malapit na raw sila sa may bandang sapa ay nakaramdam si nanay na parang may sumusunod daw sa kanila. Makitid kasi ang daan at hindi pwedeng magsabay sa paglalakad kaya nasa hulihan si nanay. Kinikilabutan daw na dahan-dahan si nanay na lumingon para tingnan kung may nakasunod nga sa kanila. Ganun na lang daw ang paninigas ng katawan ni nanay sa kilabot nang makitang may isang malaking aso sa kanilang likuran. Oh, bakit ka tumigil, Manay Iron? Baka kasi sakmalin ako ng asong nakasunod sa atin. Nagtataka raw na pinasadahan ni Tia Andrea ng flashlight kung ano ang tinitingnan ni nanay sa kanyang likuran. Manay Iron, wala naman eh. Anong asong pinagsasabi mo? Ani ni Tia Andrea na takang-taka kay nanay. Lintian, Andrea, ako may nakikitang aso. Hindi ako nagbibiro. Pilit ni nanay. Lalo itong nakadama ng takot dahil nakita daw niya na biglang inilawit ng aso ang dila nito at pinanlilisikan siya ng mga mapupula nitong mga mata.
Pakiramdam daw ni nanay ay biglang nanigas ang panga niya. Gusto niyang tumakbo at magsisigaw, pero parang may kung anong mabigat na nakadagan sa kanya. Hindi na daw niya maibuka ang kanyang bibig sa sindak. Hindi na rin daw niya maikilos ang mga paa. Asan ba? Muling ani ni Tia Andrea at pinasadahan uli ng liwanag ng flashlight ang likuran ni nanay. Ngunit sa pagkakataong iyon ay nakita na rin ni Tia Andrea ang malaking asong sinasabi ni nanay. Nanlilisik ang mga mata nito, nakalawit ang dila at tumutulo pa ang laway na parang gutom na gutom. Sa sobrang sindak ay mabilis na sana itong tatakbo, ngunit nahawakan ni nanay ang damit nito. Andrea, wag mo kong iwan! Hindi ko kayang makatakbo. Di ko maiaangat ang paa ko. Pagmamakaawa daw ni nanay. Nagdalawang isip si Tia Andrea, pero sa huli ay hindi rin nito natiis si nanay. Pilit nitong hinila ang aking ina para tumakbo at makaalis sila sa lugar na iyon. Nangangatog at umiiyak na ang dalawa sa takot, pero nagawa nilang makalayo hanggang nakalagpas na sila sa mabatong sapa. Muli silang lumingon at tiningnan kung nakasunod pa ang aso sa kanila. Ngunit wala na silang nakita. Doon na lamang parang nanumbalik ang lakas ng dalawa at muli ay mabilis nang kumaripas ng takbo paakyat na ng bundok kung saan naroon ang aming baryo. Kahit sobrang lalaki ng bato at halos pagapang na lang na inakyat nila ang daanan ay hindi ito alintana ng dalawa dahil sa sobrang takot. Nang makarating sila sa bahay, saka naman nahimatay si nanay sa sobrang pagod at sindak na naranasan. Saka pa lamang daw dumating din si Tio Buddy na hindi naman po pala naunang umuwi, kundi bumalik lang sa bahay ng kamag-anak naming taga roon sa Barrio Looc para mag-CR. Nang bumalik ito sa sayawan ay nakaalis na po sila nanay, kaya agad naman itong sinundan.
Kinabukasan po ay naging usap-usapan na iyon sa aming barangay. Sa maliit na baryo, kasing tulad ng sa amin na halos magkakakilala ang lahat, ay walang maitatago. Anumang kakaibang naganap ay agad na kumakalat na daig pa ang apoy. May mga kababaryo kaming nagsasabi ang nakita raw nila nanay at Tia Andrea ay isang uri ng aswang na bagat. Mayroon namang nagsasabi na ang iyon ay asbo, isang uri ng aswang na kayang manggaya ng anyo ng baboy ramo o aso. Pero sabi naman ng iba ay nakatuwaan lang sila ng mga espiritu sa kakahuyan. Nag-aanyo raw itong aso upang takutin sila. Ang ganoon pong pagbibiro ng masamang espiritu ay tinatawag sa amin sa Bicol na uyog. Ngunit para po sa amin, anuman po iyon, Ma'am Jen, ang mahalaga po ay nakauwi pong ligtas sina Tia Andrea at Nanay. Simula rin po noon, bihira na ang dumadaan sa dakong iyon ng kakahuyang papuntang Looc, lalo na po sa gabi. Marami po kasi talagang kababalaghan na nangyayari doon sa lugar na iyon. Kung ano-ano ang mga nakakatakot na nilalang daw talaga ang nagpapakita roon. Hindi naman malaman kung ano ba talaga ang mga nagpapakita sa mga tao tuwing may magkakamaling dumaan uli doon. Walang katiyakan isa man sa amin ng mga taga roon kung aswang ba o mga masasamang espiritu na tinatawag nilang uyog ang nagpapakita at nananakot sa mga taong dumaraan doon. Hanggang dito na lang po muna ang aking pagbabahagi ng karanasan ng aking nanay at ng Tia Andrea ko tungkol sa kababalaghan. Salamat po, Ma'am Jen, sa pagpili ng aking liham. Ang inyong tagapakinig, Genevieve ng Bacon, Sorsogon. Wakas, wakas, wakas.
Maraming maraming salamat po sa ating sender sa araw na ito na si Genevieve ng Bacon Sorsogon. Sana po sumulat ka muli. Sa nais po magbahagi ng kanilang mga kwento, mag-send lamang po sa aking Gmail account. Ilalagay ko na lamang po sa description box. Kahit anong uri ng kwento, love story with moral lesson, kababalaghan man na karanasan, o horror story. Sana po nagustuhan nyo ang aking kwento sa araw na ito. At para masubaybayan ang aking mga kwento, mag-subscribe na po kayo sa aking channel at pindutin ang bell o notification para ma-notify po kayo sa mga bago kong upload na video. God bless everyone and always keep safe. Mwah!